Hello mga amiga, ang init dito, kumakain ako ng ice candy. May kwento ako sa inyo, nag, nag-vlog ako kaninang umaga, nag-video ako, tapos tungkol yun doon sa pinsan ng asawa ko namatay kagabi. Ano ngayon? Sunday, uh, April twenty-eight. Tapos, tinype ko nga doon sa ano, kaya nag-vlog ako ng konti. Yung video mga amiga, hindi na u-open. Ayaw nyo ma-open, sayang. Ang haba pa naman nun. Kaya ngayon, ayaw ko na magkwento. <laughs> Pagkatapos kasi nagkwento, magluto ako. Ayan, yan lang mapanood nyo nung nagluluto ako. Ito, ini-edit ko tapos wala ang ano. Kaya ngayon, nagdugtong na lang ako ng konti. Minulto yata ako, mami. Hindi pa kami pumunta doon. Kasi kagabi lang namatay, tapos wala yung anak ko.
Mga amiga, nag-umpisa na akong magluto. Niprito ko yung saging at saka patatas. Ayan, saging at saka patatas piniprito ko. Pagkatapos niyan, igisa natin yung chicken. Ayan mga amiga, ginisa ko na yung bawang sibuyas. Tapos, naprito na natin, hindi masyadong ano, basta lang maprito. Yan. Tapos, sunod natin yung karneng manok. Pagkatapos ng, pwede na to. Pinatulo ko mga amiga yung sabaw kasi mayroon siyang hinugasan kasi. Tapos, ilagay na natin yan. Hawak ko kayo eh. Yan. Ano muna natin yan mga amiga, igisa-gisa mo ng ganyan. Balikan ko kayo maya. Lagyan natin ng paminta mga amiga. Paminta. Yan. Tapos, ilagay na natin tong sahog mga amiga. Yan, lagay na natin yung sahog. Tapos, halo-halo. Kuha tayo ng tomato sauce dito. Nandito nakalagay yung aming tomato sauce. Diyan yung mga kape namin, yung mga gamit ng anak ko, tsaka yung aking mga condiments. Ito. Tomato sauce. Pampakulay lang ito mga amiga. Aray, hindi na masarap. Ayan, bumili ng spaghetti yung anak ko. Oh.
Kasi minsan mga amiga ay ang ulam namin chicken tapos may spaghetti. Yan, ilagay na natin tong ketchup. Ito na mga amiga. Pampakulay lang to mga amiga. Pampalasa din. Ganun ako magputsero. Yan, halo na natin yan. Ayan mga amiga, nahalo na siya. Tapos lagyan natin ng sabaw. Lagyan ng sabaw. Ay, kulang yung sabaw mga amiga. Haluin. Yan, ayan na yung kulay niya. Palambutin pa natin yung chicken. Dagdagan ko pa ng sabaw yan, oy. Ito, mayroong may tubig dito sa aming takuri. Kasi gusto ng mga anak ko maraming sabaw. Ayan. Tapos palaputin. Palaputin pa natin yan mga amiga. Okay, atin niyang pakuluan. Charan! Charan! Lagyan natin ng isang cube mga amiga. Ayan. Ating haluin. Haluin natin mga amiga. Uy, murong yung kalan. Wala pang lasa, oy. Natimpla na mga amiga. Tapos, lagyan natin ng asukal para malinamnam siya, manamis-namis. Ganito ako magputsero. May asukal. Brown sugar naman to mga amiga. Yan. Dalawang kutsara mga amiga. Yan. Tapos, ating haluin. Hindi pa malambot yung chicken kaya palambutin pa natin yan. Mm, okay na. Ang timpla, okay na ang timpla. Na. Luto na mga amiga. Ilagay na natin ang gulay. Ay, may nahulog. Sayang. Pulutin ko yon mga i-ano ko na lang hugasan. Bango mga amiga. Ganun ako magpochero mga amiga. Tapos, kunin natin yung nahulog mga amiga. Oy. Sayang, hugasan natin. Tatlong dahon din to.
Okay. Ating ilagay. At takpan. Okay. Luto na ang kanin natin mga amiga. Uy! Luto na. Okay na siya. Luto na siya mga amiga. Yan. Ato nating idasok-dasok. Ating i halo-halo sa sabaw para magkulay. Madali lang itong maluto mga amiga, oy. Yung gulay. Sa init ng panahon. Umiinit din ang ating mga pagkain. Kaya pagkatapos natin kumain, pag may tira, ilagay sa rep para hindi tayo ma-poison. Okay. Okay na yan mga amiga. Thank you for watching! Kung nagustuhan nyo ang aking aking vlog, kayo ay mag-subscribe. Yan ang ating ano. Luto na yan, patayin na. Tapos, mag-igib ako mga amiga. Kasi hindi kami umiinom dito sa aming gripo dahil nakatambay yung tubig sa tangke. Pero yung tangke namin ay pinalitan na ng bago. Pero hindi kami gumagamit dyan. Ako ay sa poso mismo nag-iigib at hindi kami nag-mineral dahil nagtatai kami sa mineral. Kasi hindi natin alam, di ba nakaganito lang? Hindi natin alam kung nahugasan yon o hindi pa, kung ilang beses lang niya hinuhugasan, yon. Ganyan mga amiga dito sa amin, na-try kasi namin. Bakit kami nagtae? Tiningnan ko yung galon, ang dumi ng galon sa loob. Alo, yung dito-dito banda o mga amiga. Yung faucet niya mismo ay doon yung dumi. Hmm, kaya mag-ingat kayo sa ano. <laughs> Kung malinis naman yung ano, mas, mas maganda yung bibili ka na lang ng tubig. Sa'yo yung galon. Yun. O kaya yung bilog yung galon yun. Makikita mo yung dumi. Uh, hindi mo alam paano hinugas yun ha. Ngayon ay magbabay na tayo. Bye! Thank you for watching mga amiga. See you next vlog. <laughs>